Sa ating Government at Work, mga nasunugan sa isang barangay sa Cainta, Rizal, hinatiran ng tulong. At mga kapatid nating Aeta sa Pampanga, nakatanggap ng pamasko mula sa D S W D. Nagbabalik si Bien Manalo.
Naging maagap ang pamunuan ng Barangay San Juan sa paghahatid ng tulong sa mga biktima ng sunog na sumiklab sa Sitio Victoria. Naghatid ng relief goods ang barangay bilang paunang tulong sa mga nasunugan. Kabilang sa kanilang natanggap ay bigas, mga delata at iba pa. Katuwang ang isang pribadong sektor, namigay ng mga bagong damit at jogging pants ang Department of Social Welfare and Development sa ating mga kapatid na Aeta sa Mabalacat, Pampanga. Bukod sa mga damit, bahagi rin ng proyekto ang pamimigay ng mga teddy bear sa mga kabataan. Isa itong paraan ng D S W D na ipadama sa ating mga kapatid na Aeta ang diwa ng Pasko. Laking tuwa naman ng mga nabenepisyuhan ng naturang proyekto. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.